Ang tinitingnan lang natin dito, yung side cam.
Bullseye.
Yan. So, pwede na. <laughs> So, ayan.
Ganda ng patama.
So, okay na pala yung patama. At kung mapapansin nyo, zero na yung airgun. Zero na siya. At tumatama na siya sa gitna. Pero maliit lang yung kanyang ano, 30 meters yun. Maliit lang yung kanyang grouping. Pero hindi pa rin maganda kasi may grouping pa rin siya sa 30 meters. Dapat siya isang butas lang yung tinatamaan. So, dito tayo ngayon sa General Trias. Ito ay target area natin sa ngayon. Ito yung area na gagamitin natin. Yan, at yan yung sa kasama natin. <laughs> Naka-ready na. <laughs> Kaway naman dyan, pre. <laughs> Yan. Tayo ngayon yung magsi-zeroing tayo. Ito yung isa sa mga gawa ko na barrel. So, kaya gusto kong testingin. Ayan, at oh, may gato pa. <laughs> May gato. So, talaga, zeroing talaga. Hindi kagaya nung nagsisero ako dati na nung sagana pa sa practice. Eh ngayon talagang hindi na ubra talaga ng ano, mga nanginginig na yung kamay eh. So, i-ano natin, lalagyan ko naman yan ng camera mamaya para ayun, lalagyan ko ng camera para makita nyo kung gaano yung kapag hindi na nanginginig yung daliri ko. Tsaka magsisiro tayo muna. Kasi ngayon lang tayo. Ito is target natin is 30 meters. Maaari pang tumaas yun, depende sa ano, dahil yung ano natin is rangefinder natin, yun yung nakuhang reading. So tingin ko yun na yung tama. So ayan siya. Ito nga pala yung sasakyan natin. Buhay minivan na tuloy. <laughs> So dito siya, tingnan niyo yung lawak, may mga baka pa. Yan. Ito yung mga kaibigan natin ah. Sila yung may-ari nitong farm, itong lupa. So dito, ayan, ang lawak na, ang daming target dito.
So ayan yung target natin. Okay. Sir, oh, shout out naman dyan. <laughs> At tayo eh, ayan, nagte-testing tayo ngayon yun. Hopefully hindi matatamaan yung kambing kasi medyo malapit-lapit na naman yung airgun natin sa ano, hindi na yung unang kabit pa lang na scope. Ayan, so tara, kunin natin yung airgun natin. So yun yung target natin. Eh, itinayo na ulit. Teka, ang layo. <laughs> Mapapalapit ba to? Para hindi. So ayun, nadala siya ng hangin.
Kaliwa tama nyo eh.
Oh, kaliwa. Tapos doon ko na ulit tinira. Ano na lang yan eh. May kalog kasi yung ano, hindi ko mapa-steady <laughs> yung cross niya. So ito yung ginagamit natin. Ayan. At ano naman, okay yung scope niya, hindi nagkakaroon ng problema. Inaano ko lang pag ang kamay ko eh medyo ano na, hindi na nanginginig.
Orange.
Yun nga yung una kong tinira. Eh, syempre, hindi pa naka-zero baril ko eh.
Ayan, ito yung ginawa natin nung nakaraan. Pinalakas natin, ayan yung kanyang power plenum. Tapos modification sa loob. Ngayon, ito na yung ano niya, na zero niya na. Si may gato naman, titingnan natin doon.
30 meters.
Tingnan natin. Yung huli, nung mai-zero niya na, tinesting niya, apat na pellet yung tumama dito. One hole siya. So, ibig sabihin, itong mga barrel ng Indonesia, mahuhusay din. Hindi natin mapupulaan din kasi nakaka one hole din siya. Kagaya nito at 30 meters up yung layo. Meters kasi yung ano natin eh, panukat natin. So dito siya. Oh, ayan oh. <laughs> Pinalaki lang yung butas. Ayan, yung una niyang zero ito. Dito siya. Tapos nung mag-adjust siya dito na. Oh. So ayan, pinalaki lang yung butas.
Ito rin po yung unang ano, unang zero.
So ayan, yung mga unang tira niya, yung tatlo dito. Tapos lipat siya dito. Ayan, tinesting niya dito. <laughs> Yan yun. Tapos pinataas niya sa kanya, hinila pa ganon. So ayan ha. Ito naman yung akin. Nanginginig yung kamay. <laughs> Ito yung tinitira ko.
Walang gato.
Dito tumama. <laughs> Tapos wala tayong gato niyan eh. Ngayon, since naka-zero na siya, ako naman yung magsisiro. Titirahin na natin yung 10. Tig lima kami doon.
Ayan, nagtitiglima kami. Sa akin na lang yung sa baba. At ayun, yun yung table natin. Tapos yun yung target. Ayan. 30 meters yan, walang daya yan. <laughs> Sinukat talaga natin. Hindi ganun kadali ang naganap na pagsisiro na yan. At marami kaming natuklasan na problema regarding doon sa airgun mula sa barrel papunta doon sa silencer. So, samahan niyo ako at makapagbigay ako ng kaunting tip para doon sa pangkaraniwan nito nakikita natin at na-experience natin. Pero hindi agad natin pinapansin hanggang sa mauwi tayo doon sa isang bagay na yun na lang talaga ang natitirang solusyon, yung i-check yung bagay na yan. Pero dapat sa umpisa pa lang para hindi maging maaksaya sa hangin, hindi nakakapagod sa pagbomba, at hindi masyadong malakas sa pellet, masiro natin yung mga airgun natin. So ayan, pinasiro na nga natin kay sir. <laughs> Kasi pag ako ang nagsisiro, ay nag-iiba-iba. Ewan ko ba, ngayon lang kasi ako nakagamit ng medyo mamahaling scope eh. <laughs> Kaya ano, <laughs> siguro hindi ba kabisado ng mata. Pero titingnan natin doon kasi ayon doon sa kaibigan natin, eh maganda naman yung ano, maganda yung groupings niya. So silipin natin ang malapitan. Yan, walang baba sa 30 meters to kasi <laughs> sinukat na.
Medyo mahangin din kasi kaya po medyo nag-aano.
Ayun pa, lawad na lawad. Tapos ang hangin eh medyo pasalubong eh. Yan, nagmamadali tayo at mainit na. <laughs>
Maganda po dito, mga 7 po kayo makarating.
Ayan, kita nyo, tagal di marating. Ayan. So ito yung target natin, dito na tayo. Ayan, oh, nagdikit-dikit na siya dyan.
Apat na bala.
Apat na bala to.
Ito po, dalawang bala po yan. Ayan, dalawa po. Ito yung isa, tapos isa.
Ayan, oh. Ayan, tapos dito yung ano, yung una. Yung una ako pa yung tumitira niyan eh. <laughs> So dito, so konting adjust na lang pala, no? Pakaliwa, siguro mga dalawang click lang to. Ayan, mga dalawang click. Ito kasi yung galaw ng kamay ko. Tsaka siguro yung kung hangin naman, di medyo galing dito. So talaga mag-a-adjust tayo ng konti. Unlike doon sa kanya, oh. <laughs> Yung huli niya. Ay, ito pala eh.
Sa inyo din po yan, sir.
Sa akin din pala to.
Kaso hindi maayos yung pagkakagato kaya po medyo magalaw.
Oo. Hindi pa siya nakaano sa gato. Yung hinihila ko pa. So dito, ito yung sa'yo, no?
Opo.
Dito na lahat tumama.
So ayun, yun yung accuracy ng ating ano, mga ginawa, yung sa kanya mini predator. Ginawa rin natin yon, pinalakas natin para maging ano, siguro
Ito pa lang, alam mo na maganda din yung gawang barrel ni sir. Gawa groupings na din halos eh.
ito yung tinitira ko, gumitna siya eh. Yung chamba eh.
Zero na, masiro lang ng ayos.
Ayun oh, ito yung una ko, dalawang pellet yata na tumama dyan. Tapos medyo flyer kasi yung mata.
Ito.
<laughs>
Isisiro na natin yan ngayon.
Yan, ngayon pwede na mag-adjust ano.
Isisiro natin yan. Alam na natin ang tama niya. Dito sa kaliwa.
Nandito talaga siya.
Ito, flyer.
Kasi ito yung huling bala nito eh, dalawa eh. Ito yung huling tira eh.
Oo.
Talagang ano.
Malalaman na natin yan.
Ayun, kakabisaduhin ko pa talaga yung scope ko kasi ngayon pa lang ako gumamit ng medyo mahal na scope eh. <laughs> Dati Bushnell lang ako eh. Tsaka yung mga
Mas madali nga mag-zero sa ganyan mamahalin.
ang problema sa kanya, kailangan,
Maliit kasi yung ano di, kaya nahirapan siya. Medyo malabo na yung mata eh.
Reticle. Yung reticle.
Reticle malabo na.
Nipis.
oo,
Sobrang nipis.
Saka namahal lang. Namahal nyo, nanipis ang reticle. Lalo yung akin, ang nipis ng reticle no.
ayun nga. Yun ang,
Manipis to di, kaysa sa'yo.
No?
Yun sa'yo eh, kaya lang man, ano yun, gawa ng mata mo. Ina-adjust mo sa mata mo. Malino mo yung iyo eh.
so ayan, isi-zero na.
Ito sobrang nipis na nito eh. Naka-floating dot din yata to.
Isi-zero na kasi nasa kaliwa na siya.
Labo na.
Tsaka kanina, hindi nyo nakapix, hindi nyo pinipix ang ano nyo, ang baril nyo.
Oo.
Gato lang dito sa ano, oh, inihilan yung pataas kasi nakatungo baril nyo.
Oo, tapos hinihila ko pa. <laughs>
Oh. Kaya mahirap, ano, mahirap tumama.
Ngayon, ito na siya.
Parehas kayo ng mata ni sir, no?
Iba.
Hindi ko rin makita reticle ng ayos na ito eh.
<laughs> So, ayan.
Malinaw nga eh, napakaganda eh. Linaw na linaw.
Ang maganda niyan, eh, maipapa-adjust na natin yung zero. Kasi pagka ako, medyo ano yung mata ko. <laughs> 55 na.
Ilan taon kayo? Oh, tingnan nyo, ang laki agwat niya sa akin.
<laughs>
Akay magpi-50 pa lang.
55 na. Kaya, so ayan, pinapasiro na natin kay sir yung final para kung sakali
Maglipat ka na din ng panibagong butas.
Oh, sa taas nga.
mapasabak man tayo ng competition, <laughs> hindi tayo <laughs> masyado nakakahiya. So ito yung airgun ko matagal na sa akin, pero ngayon lang namumutok ng maigi kasi nga ayan ha, sinumpa natin na asikasuhin naman natin yung mga kalugar natin eh. Matagal na tayo nag-aasikaso ng malalayo eh. Kaya
Puro ibang lugar.
oo, matagal. Kaya yung mga ano, mga taga Mindanao, sabi nga sa akin, sir, pagka nagawi ka ulit dito sa Mindanao, dumiretso kasi dito sa akin, akong bahala sa'yo. Marami ka tayo sasakyan.
Konti po kasi ang nagtotorno po doon.
Marami na rin ngayon sa Mindanao, marami na rin.
Marami na rin.
Mabuti nga't nauna ako para kumbaga nakilala ako doon.
Gawa, una nakita ko pa nga din po yan.
Nahirapan ako mag-zero
Kaliwa, kanan.
kaya naman binigay ko na sa expert yung mga
Bumaba. Kanan.
binigay ko na sa mga expert yung pagsisiro ng airgun ko para <laughs> mapalaban naman tayo ng competition. Eh, expert yung nag-zero. At ayan, medyo pero
Pakanan mo na, pakanan mo na.
I-adjust na sa kanan.
Mga dalawang click lang.
ayun. So malapit na. Malapit na rin maubos yung hangin natin. <laughs>
Pakita mo po yung grouping, sir. Pasok lahat eh.
Ayan, sige, sige. So ayan, papakita natin yung groupings. Ngayon, nag-adjust na pakanan.
Hangin, kaya mahirap mag-zero.
Oo, medyo mahangin daw. Talaga naman mahangin. So, yan yung kanina, nung hindi pa tayo nag-a-adjust, ito. So, papakita natin. Medyo mahirap gamitin yung scope sa ano, pag zero.
Mahangin po. Ito po. Tatlong bala.
So, yan, dito siya tumatama. Tatlong pellet na yan, ano.
Opo, pero pasok na lahat ng ano.
So, yan.
Medyo mahangin lang kaya siguro hindi magandang grouping.
So, ito na yung grouping niya nung huli. Bago nag-adjust, no?
Opo.
So, ayan. Ito yung mga una eh. <laughs> So, wala pa tayo sa ano mismo.
Okay naman po yung groupings kaso medyo mahangin kaya po nag-iiwarang. Pero ito, nung wala ng hangin medyo halos magkakasama na sila.
So, ayan. Nag-adjust na. Nag-adjust na ng ano, siguro, eh, tama na. Ayun yung ating ano, may kambing pa tayo referee. <laughs> So, tutuloy natin. Yan, may hangin na naman.
Hangin.
<laughs> Nawala yung araw pero yung hangin andyan pa rin. Kita nyo yung mga puno. Mahangin pa talaga. Pero yan, tatimingan lang natin mawala yung hangin para
Dalawa. Na-adjust mo na? Hindi mo na iginanon mo?
ayun, nai-adjust na.
Lipat mo na dito. Pangatlo.
Oh, ayun, dalawang click, ngayon ililipat na ulit.
Ito. Tapos pag ano, bigay na natin kay sir para ma-adjust na ng ayos.
So, ayan. At Tama-tama, ayan. Bago maubos yung hangin natin, naka-zero tayo. So okay naman yung ginawa nating barrel. Ayan, at maganda naman yung ano. Ito yung isa, zero na. Kaya naiwan hole niya na talaga sa 30 meters. So pwede nang pang competition tong isang to. Output niya is 1450. Ayan, 1450. Ayan. So yung atin, ganun din. 1450 rin ito. So doon na lang. At final adjustment na siguro to. Ayan. Sa pagsisiro natin ng airgun natin, dapat maging maayos at saka sigurado dapat yung ating silencer ay hindi nasasabitan ng pellet. Yung kaagad yung ating siguraduhin kung kailangan bunutin yung barrel para masilip kung merong possible na sinasayaran ng barrel doon sa ng pellet doon sa dulo. Yung mong ginagawa ko dyan, eh tinataas ko lang siya, tinatapat ko sa maliwanag yung kabilang dulo, yung dulo niya. Tapos sinisilip ko. Yung parting may itim, yun po yung possible. At sa experience ko, yun talaga doon sumasabit yung pellet. Dapat po yan, bilog na bilog, pag sinilip mong ganun, bilog na bilog yung butas na maliwanag. Dapat walang shadow. Kapag meron siyang shadow, yun na yung pinagmumulan ng sayad ng pellet. Kaya kahit na zero na siya, mapagkakamalan mo yung barrel mo ay may diferensya dahil lang doon sa iyong silencer. So yung ginawa namin dyan, eh kinikil namin, kikil na bilog ang ginamit namin para hanggang sa mawala yung ano na, binunot yung barrel, tapos kinikil siya. So yun yung pinakasolusyon na pwede natin gawin. Hindi mo pwedeng basta palakihin lang yung butas kasi lalakas yung tunog nung ano, magiging maingay siya. Kaya kung saan lang yung may sumasayad, pag mahigpit na yung silencer, kung saan yung may itim, yung may shadow, yun lang po yung kikikilin hanggang sa maging bilog na bilog siya na lusot-lusutan yung pellet. Makikita nyo na yung pellet niya ay kasyang-kasya doon sa dadaanan niya na wala siyang sasabitan na gilid ng silencer.